Hi guys, nandito ako ngayon sa Tagaytay Mahogany Beef Market. Ayan. So sinamahan ko yung mga tita lola ko na mamili ng meat. Pero ngayon gusto kong tingnan yung mga tindang halaman dito. Nasa baba eh. Ayan. Liwanag na naman. Gusto ko tingnan yung mga fruit-bearing trees kasi yun yung talagang dinayo ko <laughs> dito. Yung mga plants. Yung karne, not really. Nakakain na kami ng bulalo kanina. So, okay na ako dun. Ayan. Punta na tayo sa mga halaman para makita nyo din kung ano mga tinda dito. Ayan. So, isang buong street siya ng mga plants. Left and right.
Tama po.
Opo.
Hello, sir. Basil, sir. Basil, parsley po.
Mm.
Mami. Ang hanap niyo, sir.
Basil, sweet basil.
Basil, parsley.
Parsley. Ayan, may iba-ibang herbs. Talong. Ba may galanggal sila?
Opo, may galanggal din kami, sir.
Labuyo. Ayan.
May labuyo, may malbarosa.
Magkano po sa Thai basil?
Thai basil namin in seventy-five.
seventy-five.
Yes. May basil din kami, sir. May rosemary.
Mm-hmm.
May lemon balm.
Asan nga ba ang Thai basil dito? Ito sweet basil, di ba?
Oh, yun, sir. Ah.
Ah, yung mas maliliit ang dahon.
Oo, maliliit po ng konti.
Ah, okay, okay, okay. May holy basil kayo. Yun din ba yun? Yung Thai basil?
Oh, meron din po kami holy basil. Iba po ang dahon, sir.
Ah, iba.
Malalaki, malalaki din po na konti.
Mm.
May rosemary kami, sir. Lavender.
Rosemary. Yung rosemary magkano?
one fifty, sir. Ito, sir, lavender.
Ah, lavender.
Amin niya, sir. Pang aroma.
Ito. Bango nga, no?
Opo, pang relax, sir. May mga mint din kami, sir. Ito, sir, ang lemon balm.
Spearmint.
Pag wala kayong tanglad, pwede po.
Hmm. Lemon. Hmm. Bango din, ah. Parang may pagka-oregano yung amoy. Lemon balm. Ah, ayun. Sige, ikot muna ako, ta. Meron din kalamansi. Ayan. Ang lalaki ng bunga.
Hinarangan nila para walang ma, ano, mamitas.
Kami, sir. Pipitas si sir kasi kapag
Oo, pag naka-expose. Ano to, ano to? Lemon?
Ah, uh, sangkis, sir. Yung kalamansi, sir.
Sangkis. Kalamansi. Ano ba yung hybrid?
Yung malalaki po ang bunga, sir. Para makatas po siya.
Ah! Kaya siya tinawag na hybrid.
Aha.
Ayan guys.
May mangga na rin kami, sir. May bunga. Maliliit pa lang.
Ta- tapos ililipat na lang sa lupa. Ayan.
Opo.
Magkano yung ganyan?
Meron kami five hundred, may one fifty po.
one fifty yung baby.
Opo, yung katas naman siya, sir.
Ah.
Malalaki na rin po po.
Gaano kadalas yun, ano, diligan?
Dito po. Ah, dalawang beses lang sa isang linggo, sir.
Dalawang be. Ah, okay. Hindi siya mahilig sa tubig.
Ah, hindi namin dinidilig. Opo. Bago sa initan talaga, sir.
Mm-mm.
Full sun.
Ang lalaki.
Ah, lemon din kami, sir. Dayap.
Lemon, wow.
Opo.
Anong klaseng lemon to? Iba.
Yellow lemon.
Yellow lemon, so naging yellow siya.
Opo siya. Pag magulang na siya, pwede niyo na pitasin. Saka po siya didilaw.
Ah, ayun.
Kaya pag ganito na siya kalalaki.
Ah, lumalaki siya.
Opo. Lalaki po.
Eto, juicy ba siya ate? O yung parang matigas?
Yes po. Ay, hindi po masyadong juicy. Hindi kagaya ng Mayer, sir. Mayer lemon talaga ang juicy talaga po.
Ah, juiciest. Ah, okay.
Meron din kami, sir, kiat-kiat. Ayan na, bubunga na po siya. May mga bulaklak na.
Mm, ayun, gusto ko yun.
Yeah.
Pongkan meron.
Meron din kami pongkan, sir.
Laki oh.
Opo.
Juice na juice na to. Pwede na ba yung gawing juice? <laughs>
Ah, alin po, sir?
Yung mga ganito.
Opo, pwede lang yan, sir, pitasin.
Ayan.
May mga pongkan, meron kami variegated kalamansi, dayap.
Dayap.
Opo, may dayap.
Yung dayap hindi siya juicy, no ate?
Oo, yun ang, ang dayap, sir, nilalagay lang sa leche flan, sir.
Leche flan.
Opo, yun po ang dayap, sir.
Pero pwede rin, pwede rin siya mga pang juice juice.
Opo, pwede po yan pag, eh, opo, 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 yung mga malalaki na yan, sir.
Ah, ito, itong baby na to. Ah.
Yan po ang gagayatin bago pwede nyo ilang sa lemonade, yan.
Ah. Mm-mm. Ah, pwede rin.
Opo, opo.
Yung Mayer Lemon, pwede yun sa, ano, city, sa Cavite, ganyan.
Opo, sa initan naman po, sir, sir.
Sa weather, sa mainit.
Sa initan talaga, sir, sir.
Ah.
Hindi po pwede siya sa liloy. Talagang sa initan po talaga.
Oh. Ah, oo. Mas prefer nila talaga yung maaraw, no?
Oho. Basta lahat ng citrus, sir, kailangan sa initan.
Citrus. I see, I see. Meron din silang suha, Davao, Kaffir lime,
Opo. Opo. May kape, avocado, rambutan, lansones, meron din po kami.
mangosteen.
Mga guyabano.
Ano pa itong pinapanap ni Mami? Ah, pomegranate. Meron kayo?
Oo, meron kami, sir. Meron kami pomegranate na ito, sir.
Granada.
Granada. Magkano naman dun, te?
three fifty, sir.
three fifty.
Oo, maganda na, sir. Dito.
Ah, ayan.
Oo, malago na.
Mga ilang ano pa yan? Buwan bago magka ano. Kailan puno muna siya?
Oo, magpupuno muna, sir, bago mag magbunga.
Ah.
May may yard lime din kami, sir. Baka gusto niyo.
Ayan. Nagbubunga na?
Ah, hindi pa, sir, eh.
Hindi pa.
May mga pongkan din kami, sir.
Pongkan. Yung pongkan, may bunga na.
Ay, eto lang, sir, ang pongkan namin. Maganda magpunga, malago na.
Oh. Ganito talaga dahon niya.
Apo, kulubot-kulubot ng konti.
Parang nakasara.
Ito naman, kiyat-kiyat namin, sir.
Ah.
Kaya may mga bunga na pong maliliit.
Oo nga eh.
Opo. May sir, ang kiyat-kiyat namin, sir, pag may bulaklak na, six hundred.
Yung kiat-kiat magkano? six hundred.
May tat
Tapos ano na yan, okay lang yan kahit di ko muna i-transfer sa paso or sa lupa.
Yes, sir. Kahit di po muna, sir, sir, na-transfer, kahit dyan muna, pag may time na lang kayo, sir, pwede nyo na saka ilagay.
Magsusurvive naman. Mm.
May mga lemon din kami maliliit, sir, kung gusto nyo. Ito po mga bunga.
Lemon na maliliit.
Opo.
Ang daming ang ano, ang daming variety, nahilo ko.
Yes po.
May ano, may tapos sa orange din, di ba?
Marami po.
May mga satsuma, ganun.
Opo, merong, oo, may Satsuma orange, pongka. Kaya may mga ano rin kami, sir, soha, may mga bulaklak na din na yun.
Cherry moya. Acerola cherry, meron kayo? Wala. Ay, meron na rin.
Sinahan
Sige po, ikot mo na ako, kaya thank you. Para makita ko, pa-picture ko lahat.
Acerola cherry. Acerola.
Kaserola.
Acerola.
<laughs>
Oo.
As. Ay, sayang, nabili na.
Si Christopher kaya meron pa? Si Christopher kaya? Kailangan nyo na ngayon, sir?
Opo, ngayon lang kami dumaan eh. If ever, kung meron man. Daming bunga, guys. Mangga yata to. Longan. Ayan pa iba. May duhat, kakao, jujubi. Anong jujubi? Kapeng barako meron din. Nandok may mango. Mga herbs. Mangoes. Yellow lemon.
Wala na daw, sir.
Mm-mm. Ah, talaga, meron.
Rambutan, may bunga na.
Kaya lang, oo, hindi kaya sa lupa namin dun eh. Ah, yun pala.
Ano lang ho yan? Dwarf lang ho yan, grafting.
Ah, talaga? Pwede sa paso. Mulberry, eh, meron po kami nun. May, may puno kami nun.
Ganito lang. Sa mga ganitong patlaang, sa mga timba, pwede ho yan.
Ah, ah talaga.
Bunga lang siya ng bunga.
Longgan. Sige, patingnan ko po mamaya.
Ito po siya.
Ikot-ikot na ako.
Maganda ho ito. May chico din daw tayo. May bunga na.
Chico.
Pineras chico. Mga bunga na yan.
Ah. Oo.
Mga kalamansi, laurel, Riley.
Bay leaf. Ba? Mediterranean ah, bay leaf.
Mga ganito dyan.
Ano pa nga ba hinahanap ko?
Kumquat. Ah, uh, pomegranate.
Basta yon pomegranate tsaka ano.
Meron akong pomegranate.
Malaki na.
Ganito na.
Magkano?
Ito na lang sa inyo three hundred.
three hundred.
Ah. Okay lang yun, sir.
Mamaya pa nagtitingin pa ako eh. Ikot muna ako.
Ay kung ano eh, di, bibigyan ko na lang kayong discount.
Para, para, para pwede ba yung isang bagsakan dyan? <laughs> May ano ba kayo dito? Panghila? Ay sa bagay, pwede naman daanan mamaya.
Ay di sir, eh, kung ano, kung ano rin mga halaman nila, meron, di, meron din naman ako. Mga ganda pa yung akin, malalaki na. Kaya kagaya na yan, rambutan, mo, tinan nyo.
Hmm.
Hindi, bibihira ako kayo makakita ng rambutan may bunga. Ito ho.
Oo nga, ang galing.
Bibihira kayo makakita dito ng rambutan may bunga. Ako lang din ang manggang may marami may bunga.
Ah, may mangga na kami.
Oh, may rare din mo tayo, yung kumquat. Yung variety ho siya ng lemon, pero pampaganda siya ng kutis, pampaalis ng fat.
Kumquat?
Eh, Sakis orange.
Hmm.
Meron din po tayong...
Pongkan meron ka.
Opo.
Ay, ang laki ng Sunkist Orange.
Yan, lalaki pa ho yan. Meron din po tayo Sagada orange.
Ah.
Ah, uh, meron din po tayong sweet dalanda, may bunga na.
Ba.
Ito.
Sweet dalandan.
Sweet dalanda. Lalaki pa yan.
Ba, ayos yun. Gusto ko yun.
Lalaki pa ho yan.
Oo.
Ah, uh, magic berry. Lahat ng maasim nagiging matamis.
Ano yun? Ah, oo, ah, naalala ko na yun. Yung sa dahon yun, no? Pag abunga.
Sa bunga, sir.
Pag kumain ka ng maasim, tatamis.
Hindi nyo tikman.
Oo. Kahit kamyas, kainin mo.
Oo. Kahit o kalamansi, kahit o suka.
Hmm, lupit ah. Ah, galing ah.
Alak, alak nga, wala kayong mapag...
Ah, talaga? Ay, pwede yan. Pang chaser pala yan. <laughs>
Wala kayong maano ng pahat.
Oo.
Mangustin.
Mangosteen. Ba, ayos ah.
Malaki na.
Natubo ba sa Cavite yan?
Oo.
Sa mainit na parte ng Cavite.
Ah, uh, half shaded daw talaga.
Half shaded.
Ang ano.
Ang cute ng mangga, oh, baby.
Ito nyo. Dahil bunga ng mangga ko. Yan, lemon.
Ano to? Aray ko, ang sakit.
Lemon. Busing. Malalaki na ang bunga niya.
Lemon. Anong ano to? Variety?
Uh, American lemon.
Oh, talaga.
Meron din po tayo na Mayor lemon.
Kaya lang parang yung dahon niya dry na dry, no?
Di po, ganun po talaga ang American lemon.
Hmm.
Kaya ka, ano, magaya niya.
Eh di juicy yan.
Ah, mas juicy po ang ano, ang Mayor Lemon.
Mayor.
Ah, ito po. Mayor Lemon. Nagbubunga na. Grafted siya. Yung kasi from seeds po yun.
Ah.
Ito grafted.
Ah, talaga?
Ah,
Pag grafted, di ba mas madali mamunga?
ah mas mabilis yung magbunga. Tapos mas juicy ho yan, Mayor Lemon.
Oo.
Meron din po tayo na seedless atis.
Mm. Mm.
Seedless atis. Meron din po tayo yung malalaking atis, yung cherry moya kung tawagin.
Seedless atis. Cherry moya.
Cherry moya.
Sayang wala na yung acerola cherry.
Ah, nabili na pa ako, sir.
Oo. Ah, isa lang talaga.
Mm-hmm. Meron pa ako, sir, noon, kaso yung nasa bahay po.
Ah.
Mm-hmm. Hindi ako nakapagdala ko kanina. Gusto ko sana magdala kanina at wala, wala naman sa isip ko.
Oo.
Dadala sana ako ng tawag yan, yung mansanas.
Etong mga to bakit nag-o-orange na?
Ah, hybrid ho kasi yan.
Ah.
Hybrid kalamansi.
Ito yung lumalaki.
Yan po, ganyan po kalalaki ang bunga niya. Ito, mga ganito ho.
Oo. Ah, ang galing. Parang mini orange. Eh di matamis to.
Ay, hindi ho.
Ah, talaga? Maasim pa rin.
Kalamansi ho talaga yan.
Kalamansi pa din.
Ang natamis ho na ganyan, yung kit-kat.
Ah.
Yung kit-kat orange.
Ah, I see.
Meron na tayo dito, sir, na ano, sweet tamarind.
Sweet tamarind.
Nagbubulaklak na. At bunga na kasunod ito, sweet tamarind.
Ah. Hindi yan yung pang sinigang, no? Matamis kasi.
Ah, oh.
Pang, pang dessert yata yan, no? Yung kiam, kiamoy ba yun?
Ah, ito sweet tamarind. Meron din po tayo, meron din po tayo na yung pang sinigang.
Champoy? Oo.
Yung ano, maasim, oh, maasim.
Yung regular. Oo.
Meron din tayo na yung itong rare na mangga. Ah, kung tawagin, peach mango.
Peach mango. Parang Jollibee, ah.
Australian variety. Australian variety yan.
Ang Jollibee yun, ah. Peach mango.
Peach ho yan.
Australia yan. Ah, okay.
Ah.
Imported, ah.
Meron din tayo mga giant katimon. Yung malalaki naman.
Mangga yun, no?
Oh, na, oh.
Katemon.
Naabot ng two kilos ang isa.
Ah, ayan na si Mami.
Meron din ako seedless avocado.
Seedless avocado.
Yes.
Grafted yun.
Uh, hi, ma'am.
Hi, kuya.
Tapos na sila bumili.
Yes. Bumili lang kami ng meat tsaka ano.
Sir, ito po. Seedless avocado.
Pwede ba yun sa paso? <laughs>
Oo. Kasi oh, grafted. Pag mga from seeds, oh, nalaki ho talaga yun.
Ba't ganon? Ba't walang seed? Ang galing.
Ah, uh, from Thailand ang variety niya, tapos sa breed ng Thailand, ginarafted tayo, grafted.
Tutubo yan dito sa Philippines.
Opo, buhay na buhay po sa Philippines. Marami po kung
Pero wala pa ako nakikita sa market na seedless avocado.
ah, uh, bibihira. Ah, wala pa ho kayo talaga maanad. Hanggang ngayon lang ho lumabas ang seedless avocado. Ah, wala pa hong, wala pa na gaano ng naglalabas sa market po.
Oo, wala pa ako na.
Ang karamihan na seedless avocado sa Thailand, wala, wala pa rin, hindi pa rin po.
Oo.
Kasi po yung, ganyan po, tinitrade po yung mga bunga-bunga po niyan eh. Ano ba, ano ba po, avocado, titrade po sa mga saging.
Ang laki, oh.
Ganun po ang kalakaran dito sa ano,
Kalamansi, kumuha ka na?
Di pa, di pa.
sa trade market.
Nag-iikot pa lang ako.
Ito po yung ating seedless avocado.
Are they waiting for us? No, not really.
Okay lang, alam naman nila. Nag bumibili pa prutas sila.
Ito ma'am, oh, kaya, kaya tayo ma'am nagka-seedless avocado, grafted ho kasi yan. Ito yung grafted.
Oo.
Ito po yung seedless. Ito po yung rootstock niya, yung native ng avocado.
Mga ilang taon yan bago mag
Ah, uh, huwag po kayo maniniwala ng isang taon. Dalawang taon po.
Two years.
Ah, uh, two years. Sa paso. Pero pag si direct ano, mga one year and a half lang.
Sa lupa. Ah, okay.
Yan lang. So,
May ano ba? Special ba na lupa na kailangan?
wala po. Ah, kasi po yung halos lahat ang native na rootstock, kahit anong lupa, wala siyang pinipili. Gusto nga ho niya, mas gusto pa nga niya yung mga buga-buga ang lupa, yung matitigas. Mas gusto pa ho niya.
Ah, eh, hindi.
Hmm.
Yung lupa namin, ano eh, dating ano yun eh.
Ilog?
Palayan.
Oh, pwede ho. Mas maganda ho.
Dating palayan.
Dahil ang ano ng palay, mas tansyang ano ng palay. Marami siyang ano.
Magkano yung ganyan?
Ang bigay ko ma'am, ang seedless avocado po ay seven hundred.
Ay.
Seedless ho yan, ma'am.
Ah,
Meron tayong ordinary dito ang avocado. Yung cardinal naman.
yung cardinal magkano?
Ah, yung cardinal po natin, bigay ko lang sa inyo five hundred.
Maliit ang buto niyan.
Ah, maliit ang buto. Yun siya yung bote siya, yung mahaba na malaki.
Oo, oo, oo. Parang bowling.
Ah,
Bowling ano.
Hmm.
ah, pabote po siyang yung ano niya, pagka bunga niya.
Oo. Ilang taon naman yun bago magbunga?
Parehas lang po.
One, two to
Same ano lang po sila.
Mga two years.
three, ganyan.
Ah, ayan naman po yung ano, mga grafted naman ho yan.
Two to three. Limandaan yan.
Kasi pag, pag ano po, from seeds po ma'am, tanim kayo ng from seeds,
Grabe.
Ay, mabatagal yun.
ay, oh.
Nakapagpatubo na ako, kuya. Oo, sa bahay namin. Nalo, umiyak nga ako kasi ano, kung, kay, kung kailan,
Ah, ano ma'am, puno na. Puno na, hindi pa nagbubunga.
kung kailan siya namulaklak saka pinaputol kasi nagpatayo ng bahay yung kapatid.
Ito ma'am, ang ating cardinal.
Yan na yung cardinal mo.
Mm-hmm. Ganyan ma'am, iba ang dahon. Ang dahon naman po.
Tawag dito, may diferensya ba sila sa pagyabong?
Hindi po.
Pareho lang.
Parehas lang po. Yan po yung yabong po niya ni pa, bush
Pareho lang puno.
Sa bunga lang sila nagkaiba.
lang ho siya talaga.
Hmm.
Nagbubush lang siya. Pinakagandaan ho siya. Ayan. Ayan yung iba hong dahon. Ito kulot. Ito yung...
Kulot.
Kasi hindi ako sure kung ano yung seedless na yan eh.
Ah.
Kung yayabong yan or...
Tunay, ma'am. Mm-hmm. Hindi, hindi naman ho kami magbebenta ho dito kung hindi ho tunay. Lahat ho yan ay tunay.
Ikaw ba'y taga Batangas?
Ah, wag ho kayo mag-alala ako.
Ikaw ay taga saan sa Batangas?
Talisay ho.
Talisay.
Bibigyan ko yung calling card. Oh, ma'am, huwag kayo mag-alala.
Ang aming uh, kaibigan ay taga, taga-Lipa.
Ito pinanggagrap ko. Dito na ako nagagrap.
<laughs>
Ang aming ano, taga-Lipa. Ikaw ay papalabas ng anak ko sa kanyang vlog.
Oh. Oh.
Pwesto.
Wala akong problema. Yun nga mas maganda.
Magkano naman yung kalamansi mo?
May one fifty ho tayo, may five hundred.
Oh.
Ang one fifty natin ho, may mga bunga na rin ho.
Patingin nga. Pomegranate, meron ka.
Opo, ma'am. Halos kung tayo na, ano, na kompleto, pero halos lahat.
Yan na yung one fifty. Wala kang mas maraming ano, branch na one fifty.
Opo. Meron, ma'am. Example lang to, ma'am.
Bibigyan mo kami ng senior discount.
Ayan na.
Daming plants. Tingnan ko muna sa iba habang chumichika si mami dito kay kuya. Mag-iikot muna ako para makita natin. Ay, ano to? Ay, yung kalamansi.
Kalamansi. Mas, much better. Meron pa tayo, ma'am.
Sir, yung longgan.
Longgan na mamaya.
Amo, much better.
Oo, nabunga. Ay, hindi po. Kahit sa
Teka, mabilisan lang. Balik ako. <laughs>
Baka sabihin nyo.
Kasi na ano na tayo kay kuya eh.
Yan boss, pantalim.
Oh, good afternoon po.
Kaya mga kalamansi, magic fruit.
Mm. Ano to? Ano ba to? Yung bul...
Ayun po ang Palawan cherry blossom.
Oo.
Parang sakura tree.
Oo, yung parang sakura na.
Ah pa.
Oo.
Kalat kaya tulad dito.
Magkano yan?
Benta ko po yun yung one fifty. Sige ang Okay yun sir, buena mano.
Ah, one fifty lang. I see, I see. Sige, sige, maya maya. Ikot muna ako. Isang pasada lang. Ayan, oh, iba-ibang lemon. Baguio lemon, lime.
Ah po, ayun po yung mayor, yung native natin.
Ah, yun yung mayor. Yung, yun daw ang pinaka-juicy.
Ah po, pinaka-juicy. Meron din.
Kasi iba parang tuyong-tuyo eh pag inaano mo.
Yung iba po, lalo na yung malalaki.
Oo.
Wala siyang katas. Kasi lain ng papaya.
Oo. Po, tas ang kapal ng balat.
Pambato, kung tawagin.
Sa kalamansi naman, anong pinaka-juicy na variety? Yung hybrid.
Ah po, hybrid.
Mm. Pero same lang yung lasa niya kahit parang naninilalaw na siyang ganun.
Ah po, same lang sila. Ano.
I see.
And, ayun, kalamansi naman po yan. Hindi siya tulad ng ibang oranges.
Mm-mm.
Na maasim pag green, tapos biglang natamis sa orange.
Mm.
Yan, meron din tayong atis, durian,
Atis.
tsaka po anonas.
Anonas. Sige, teka kuya.
Yung pink na parang atis.
Thank you po.
Boss, may bunga na.
Chico.
Chico. Kayo yung naghahanap ng acerola, cherry?
Abo.
Dito, meron.
Acerola cherry. Ah, meron dito. Sige. Ayan na, meron. Ayan na. Ang kaserola. <laughs> Kaserola.
Kasirola.
Acerola.
Nung nakaraan, may bunga yan, sir, eh.
Ay, talaga namumunga na po to.
Ah, eto, sir, oh.
Ah, ayun.
Oo nga, yan na nga.
Yung bulaklak.
Ito, oh, ito.
Ayan.
Bunga na yan. Ay, kulay ng bunga niyan.
Ang bango ah. Ano yun?
Sampagita po.
Ah, <laughs> ayun pala. Yun ang salarin. Sabi ko may mabango.
May raspberry din tayo, sir.
Ah, po. Magkano po to?
Ah, four thousand, sir.
Ha?
Bonsai na bonsai na kasi yan.
Ah!
Tingnan mo, sir, yung puno niya. Kaya siya namumunga na siya, tuloy-tuloy na po siya.
Mm-mm. Bonsai na pala to.
Makikita mo naman, sir, sa puno.
Oo.
Pero from ano to, grafted or from buto or what?
Buto po siguro.
Buto. Ano na ano, natural ano lang.
Kaya, kaya pagka yung bunga niya, tuloy-tuloy na, sir. Kasi pagka yung kwan, matagal bago bumunga ulit.
Mm.
Yan, sir, kailan lang ito bumunga eh. Meron na pala ulit.
Mm.
Nakain na.
Saan?
Bawat sanga nga, oh.
Saan ang bunga? Bulaklak to eh.
Nakain na lang yung
Ayan. Sige, thank you ate. May ano.
Ay, bawas pa naman, sir.
Porque <laughs> ang mahal.
Raspberry meron. Ay, hanggang magkano ang acerola?
Raspberry po, meron din.
Sabi ko ay four. Kay Abi.
Raspberry, meron na rin kami eh. Meron ding flowers. Kaya lang mahirap to patubuin sa amin. Sige, ikot mo na ate. Thank you.
Pero pag maano, may raspberry.
Raspberry po. Sige po. Hi ate.
Sir, seedless na avocado. Avocado seedless.
Afternoon.
Mga rambutan sir, may bunga na.
Sige po, tingin-tingin lang. Ah, ano?
May bunga na po.
Mataas na ano?
Up. Standard height na po. Mga Katimon mango.
Guyabano. Avocado. Ano bang mas maganda? Yung cardinal o yung seedless? Kasi parang yun yung time na nandito.
Same lang po siya.
Same lang.
Ano lang po siya, ah, parehas lang po siya lagkita. Pinagkaiba lang po na wala pong buto yung...
Mm, okay.
Mas kagandahan ito sir, isang puno namin, dalawang bunga. Isang cardinal po, tsaka isang seedless. Two in one po.
Ah, ang cute. Ang galing ah.
Ah, two in one. Isang malaki, isang maliit.
Two in one. Ano yung has?
Yan po sir, yung kulubot po ang kanyang balat na matagal po siyang mabulok kumpara po sa ating mga evergreen.
Mm,
Yan pong pinatin.
kulubot. Hindi siya parang, hindi siya ganun ka-pretty tingnan.
Apo.
I see, I see.
Pero mas mahal po yun yung has na.
Oo. Sige, thank you ate. Tingin, balik lang ako. Isang pasada.
Hi, Dwarf.
Ayan, oh, ang dami guys.
Dwarf mango, sir. May bunga na.
Dwarf mangoes. Opo, may mango na kami.
Ano?
Japanese orange. Yung Japanese orange, yun ba yung ano?
Yung pong malalaki.
Satsuma?
Opo.
Yun yung parang kulukulubot din, di ba?
Opo.
Ah, okay, okay.
Ito yan, sir. Ganito. Saka ito. Ito yung kanyang ano. Wala pa nga lang siyang bunga.
Ah, I see. Kahit sa mga paso po ba't mamumunga yung mga orange?
Opo, pwede, sir. Ito, may malaki na ako dito. Pwede lang po siya sa paso.
Hmm.
Yan. Pag bulaklak niyan, sir, bunga na.
Pero ano pong pinaka-juicy? Pongkan.
Pongkan, wala pong pongkan. Valencia orange, sir.
Ano naman yung Valencia orange?
Yan din po malalaki na pag binuksan nyo, eh, parang ma mapink ang loob, no?
Ah, edi maasim po yun.
Hindi naman po.
Kasi parang may pagkasuha effect siya. Hindi naman.
Hindi, hindi naman po. Yung ganito, sir.
Hmm.
Yan, ganyan po yan.
Valencia.
Opo.
Mga ano yun, sir.
Ayan, dami ah. Suha, lemon mayor.
Tapos, kiyat-kiyat.
Kiat-kiat.
Dalandan, sir. Meron na rin po.
Ano po ba yung kiat-kiat? Uh, sturdy siya. Hindi siya basta-basta namamatay, ganun.
Yung, hindi po, sir, ano ka, ang kailangan po niyan sila kasi, hindi po laging basa ng tubig.
Hindi naman. Sunlight. Ah, mga two times a week lang daw. Oo.
Apo, yung mga ganito.
Ayan.
Yan, yung mga ganyan, sir.
Nakakatuwa naman daming plants.
Dalandan. Po, yan, yan nga po.
Sweet dalandan.
Ito po, yung ganito, sir.
Ah, ah, meron talaga palang sweet na dalandan.
Tapos, ito malaking ano. Apo, may ganyan po. Ayan po yung malaki.
Mm.
Ito malaking to, sir. Ito po, ayan po mga bunga niyan.
Ah.
Marami na pong bunga.
Ang galing.
Ayan po yung mga bunga.
Sweet dalandan. Eh di juicy yan, te.
Opo.
Mas juicy siya sa kalamansi, no?
Malaki po na malaki po. Opo.
Mm, magkano yan sa sweet dalandan?
Yung gantong kalaki, sir, bigay ko na lang po sa inyo ng two fifty. Yan pong ganyan kasi hanggang six hundred, sir.
two fifty.
Kasi yung lagayan niya po malaki.
Ah. Ah.
Ganyan.
Ah, kasi malaki na.
Apo.
Oo.
Pero yung ganito, kahit
Tsaka marami ng bunga. two fifty. Pero may bunga na rin to.
Apo, ito po. May mga bunga na po.
Ah, gaano kalaki?
Ito po.
Mabilis ba yung lumaki? <laughs>
Sir, ano to? Ang paglago naman po nito kung nasa ano eh, mabagal siyang lumaki pero namumunga na.
Lupa. Ah. Ah, I see, I see.
Ayan, sir, maganda rin to.
Mm-mm. Sige po. Sige po. Dito ang mga orange kay ate. Ayan. At kung ano-ano pa. Doon mga flowers na yung nandun. Ayan. So, same, same.
Orange, sir. Baka gusto niyo ng orange.
Pink lemon.
Ito po, may
Yung pink lemon, pink yung balat o pink yung loob?
pink po ang loob.
Ah, loob.
Yan ma po. Eh, sir, orange po.
Mm-mm. Pongkan ba yan? <laughs> Ah, Sunkist.
Ah, Sunkist po.
Ano mas matamis? Sunkist, pongkan?
Ang um, Satsuma po.
Ah, talaga? Yung Satsuma? Eh, parang kapal ng balat nun eh.
Pero ang loob po niya, malaki rin po ang loob.
Ah, talaga?
Malaki rin po ang ano niya, loob.
Hmm.
Pero mas matamis po ang Satsuma.
I see.
Seedless pa po.
Hmm, I see. Sige, thank you ate. Balikan ko lang yung mami ko nandun sa dulo.
Kaya maano siya, mama, ang laman, yung parang
Parang kahawig po nung dala nyo kanina.
Nasaan na si mother? Si mother dear. Ayan guys, uh, ayan. Ilalagay na sa ano? Sa sasakyan.
Yung malalaking asin.
Okay.
Ano, ano?
Kumuha kami isa ng seedless na avocado. Ito, hindi yan kasi cardinal ay may buto. Isang kalamansi na namumunga na, na just the right size, hindi pa sobrang puno. Tsaka isang pomegranate na very Mediterranean. Ayan, di ba? Ayan. Pero gusto ko pa humabol ng ano, pongkan. Opo. Kumuha kami isa ng seedless na avocado. Ito, hindi yan kasi cardinal ay may buto. Isang kalamansi na namumunga na, na just the right size, hindi pa sobrang puno. Tsaka isang pomegranate na very Mediterranean. Ayan, di ba? Ayan. Pero gusto ko pa humabol ng ano, pongkan. Opo. Kumuha kami isa ng seedless na avocado. Ito, hindi yan kasi cardinal ay may buto. Isang kalamansi na namumunga na, na just the right size, hindi pa sobrang puno. Tsaka isang pomegranate na very Mediterranean. Ayan, di ba? Ayan. Pero gusto ko pa humabol ng ano, pongkan. Opo.